Dumaan ako pagka-presidente. Alam ko ang trabaho. Trabaho is trabaho. Trabaho nila, alam nila. So, the best way to really ito, wala nang pilitan na ano, respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patay, at ano, life is bigla lang, ano, sila na naman ang nasa kabila. So what will happen? Alam naman nila ang possibility niya na it's just a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, saan ito pulutin ito mga to?
Ambi akong bag ni Be. Ma'am,
Ubos ito. Kaya kailangan si... Sorry, trabaho mo nila. Kailangan pigilan nila. Hindi lang mapigilan si Inday. Tatakbo ng presidente yan. Eh, lalo na ngayon, nag-generate tuloy ng simpatiya. Putang ina. Plus-plus yan. Eh, pag ilang months na, ibang presidente na naman, eh, saan ito pupulutin ito mga to? Ang problema, tatrabaho lang ito, I happen to be here, ako, naiintindihan ko. Kaya, sinabi ko, this madness has to end. Ang ano lang kasi is, ang procedure kasi, let me be very frank with you. When you are placed under arrest,